Hi guys, hoy, mag-hi kayo oy.
Oy.
Hi.
Hi!
So busy busy sila guys oh. Nag-repack ng ano, uh, ito na. Ito na yung mismong laman bawat isa.
Ipasok na natin yan guys.
So ano na, four hundred student man no?
Oh.
four hundred student yung bibigyan natin. May tatlong notebook, papel, uh, ruler, nya, anong tawag ito isa pa?
Papel. Band paper. Protractor.
Protractor.
Protractor. Tapos ballpen, tapos bond paper nga thirty pieces na bond paper no.
Attractor ay.
Tapos meron pang plastic envelope.
Tractor na.
So salamat sa nag-sponsor si Ma'am Mirna from Hawaii no, at si uh, si Malavibe.
Amer na.
Uh, si Malavibe, salamat. Tapos kay Opa Vlog, salamat sa sponsor. At syempre sa ating mga followers na two point two million at sa ating YouTube channel na meron ng six hundred thousand subscribers. So salamat sa inyong walang sawang suporta. Kung hindi dahil sa inyo, hindi kami makabili nito. Katulad nito, tignan nyo guys ha. Ito, notebook, syempre, meron din sa atin ito. Kahit merong sponsor, dumagdag tayo kasi syempre kulang. Dinagdagan na lang natin. Eh, meron din tayong papiding bukas. Meron na, nakaset na yung mga drinks natin. Tapos, syempre, hinatid na natin yung bigas doon sa school para maluto nila. Bu- Kinamo umagahan, no?
Ano?
Tapos, meron tayong ulam. Syempre, nag-order na ako. Tapos, oh, ito yung nabili natin. Excuse, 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 excuse. Para magpakita ko sa kanila.
Pagi ah, oy.
Yan. Yan. Yan.
Awagi oy.
So, ito, mga ruler guys. Dami. Yan. Tapos ito. Yan. Para sa mga estudyante. Tapos meron tayong mga ano, uh, plastic envelope.
Papel.
Siyempre, papel. Yan, buksan mo. Yan, papel. Ano to? Ano, ano tawag na?
Ah, lengthwise, one half lengthwise.
One half lengthwise.
Lengthwise.
One half lengthwise na papel. Tapos meron tayong papel na crosswise.
Crosswise dira.
So, buksan mo. Para mapakita natin sa mga... Kung hindi dahil sa inyo guys, eh, hindi namin to mabili. At meron din tayong mga sponsor ha, si Ma'am Mirna from Hawaii. Thank you.
From Hawaii.
Siyempre, nag-send din siya nung nag-live tayo. Ang dami niya na-send. Tapos, through GCash din, nag-send siya ng money, no? At siyempre, si, uh, si Malavibe. Yan, update ko kayo bukas nito guys. four hundred student yung bibigyan natin. At siyempre, papakainin na din natin, uh, ano na to, lagpis na to, papatipiding.
Update ay. Awa na roller ay.
Ano na.
Tractor na lang ay.
Yan, meron din tayong ganitong papel. So, may nakakarton pa tayo. Yan. Marami pang nakakarton dyan. So, nagpack yung asawa ko, misis ko. Yan, notebook. Marami pa tayong stock ng notebook. Papasok. So, so sobra siguro to. Yung, yung, sige lang. Ba, okay lang yung sobra. Punta naman tayo ng ibang, ah, uh, ano, uh, ibang eskwelahan. So, ano to guys, bundok yung bibigyan natin. Yung nasa, uh, malalayong, malayo sa lungsod ba? Yung bibigyan natin. Yun ang dapat bigyan kaysa sa mismong malapit sa lungsod.
Kasi yung nasa bundok, hindi minsan lang makababa, tapos kulang din sila sa mga notebook. May mga bata nga na kahit wala silang notebook, pumapasok ng eskwela, di ba Brad?
Hmm.
Yung tanong, tinanong natin, pumapasok sila kahit wala silang notebook, papel lang yung dala, yung dalawang piraso lang pala, dalawang piraso lang ha, ng papel.
Oh.
Yun lang yung dala nila, so nakakaawa, no? So hindi na natin i-video, kailangan ng pang lagyan pa ng music na nakaawa, hindi na kailangan yun. Uh, basta at least napakita namin sa inyo na no, nag-repack na tayo talagang.
Tibay sa tayo ay.
Totoong totoo na talaga to, yung pangarap natin na magkaganito, no? Makapamahagi ba sa galing sa inyo.
A roller ay.
Siyempre, nanonood kayo ng video ko, tapos lalong-lalo na sa mga hindi nag-skip ng ads at siyempre sa mga nag-share.
Traktor na nabili na ya.
So hindi namin akalain to guys. Yung dati, nagpapaano lang kami ni Borloloy. Borloloy, nagpapasaya lang kami sa inyo dati.
Ay, ay.
Pero ngayon, siyempre, nagpapasaya din pa rin at namimigay na tayo.
Migay tayo guys, mamigay tayo.
Siyempre, sa inyo yan. Galing yan sa inyo guys. So, uh, tapusin nyo naman tong video guys. Kahit mahaba tong video, oh, ipakita ko mo lang.
Pakishare naman guys.
Oh, kahit mahaba guys, huwag nyo na lang i-skip para natulong nyo na din sa amin. At siyempre, ito, ito, ito.
Sana walang mag-skip ng ads.
Ito yung editor natin, nag-edit na.
Para makatulong naman tayo.
Para naman sa mga uh, yung mga kakatuwang video. Meron naman tayo diyang nakaset, di ba? Para naman kayo ma-enjoy. Hindi naman kayo maboring lang na ganito lang. Kasi may iba talaga na gusto yung content talaga namin na uh, pangpapasaya sa inyo. Pero sana naman guys, pag nyo namang i-skip muna to. Yan, ipasyal-pasyal muna kayo. Ayan. Mm. Si Boss Bansky. Ano Boss Bansky?
Hello.
Nimrak. Batang Nimrak.
Salamat guys.
Ah, subscribe nyo yan guys. Subscribe nyo yan. YouTube channel niya, Batang Nimrak. Tapos si, siyempre subscribe natin si Idol Simala Vibe. No? Kasi tumutulong din siya. Tapos nag-sponsor siya dito. At si uh, Opa Vlog. At si Ma'am Mirna from Hawaii. Ah, yan. So yun guys, update ko na lang kayo bukas, Brad.
Ah.
Bye-bye na tayo.
Ah.
Bye. So update ko lang kayo.
So yun guys, oh, bye-bye.
Oh, so yun guys. <laughs> So yun guys, update ko lang kayo bukas na pamimigay natin.
Maraming salamat sa inyong walang sawa suporta guys ha.
Oh, sige guys, thank you.